Good morning, guys. I have a story. Ewan ko kung ako lang ba. <coughs> Pag ano-ano kasi, yung tipong may mga bagay ako na pag hindi ko siya nabibili or nakakain, hindi ako nakakatulog ng maigi. Nasa isip ko, gusto ko bilhin yun, bilhin yun, bilhin yun. Like, lately, nagki-crave talaga ako. Super talaga yung sushi. Ay naku, kaso ang mahal-mahal nga niya. Gusto ko yung assorted. Nakakain na ako nan it was 2002. Yata yung last-last kong kain yan. So, ayun, nagki-crave talaga ako, grabe. Lagi siyang dumadaan sa Facebook ko, sa feed ko. Lagi siyang dumadaan. Kaya sabi ko, ano ba yan? Hindi ako makabili kasi wala pa akong talaga. May budget naman ako pero hindi doon sa craving. So, ito, napagpasyahan ko na, yun nga, binigyan ako ng, ano niya, ng sister ko yung interest kahapon. So, may chance na ako na makakain ng cravings ko. <laughs> So, ano, tawag nito, umorder ako worth of 1,149. Ito siya, guys. Oh. Talagang nag-message ako hating gabi, 12, I think yata yung 12 midnight. Kasi hindi talaga ako makatulog ba. Gustong gusto ko talaga siya makain. Ito siya, guys, oh. Tingnan nyo yan. Yung nakikita nyo, oh. Ayan, ano siya, marami siyang flavor. Ayan, oh. Pang ano, 60 pieces sushi meeting platter. Plat, basta ganun. And then bestseller. Bestseller pa nga siya. And then 6 to 7 person ang kakain. Worth of 1,149 only. Tapos may 50 na addition sa Lalamove. So, and this oras talaga ng gabi, parang nanonood ako ng movie tapos nag-i-scroll ako. Lahat ng lumalabas sa FY ko is laging yan. Sabi ko, ano ba yan? Nakakaurat naman. Ang dami-dami, iba-ibang flavor, blah, blah. Pero ito talaga yung bumabalik-balik sa akin. Sabi ko, naiinis na talaga ako. Hindi ko siya mabili. So, yun nga. Sabi ko, what if kasi bilhin ko na talaga to kahit mahal, basta makain ko lang siya, masubukan ko to kung ano lasa kasi assorted nga siya. Inisip ko kagabi, Paano kung bibili ako? Kasi mayroon sila mga maliliit lang na box, ganun, worth of 109 na, 149, 169, ganyan-ganyan. Sabi ko, hindi. Kasi yung isip ko dito sa marami na to, lahat ng flavor nandirito na. So, pag bumili ako na maliit, hindi satisfied yung cravings ko. So, ito na naman yung thinking ko. Bakit hindi na lang yung binili ko? At least, di ba, nalaman ko kung anong lasa. So, in midnight talaga, nanonood ako. Pumapasok sa utak ko na bumili ka talaga, bumili ka ganyan eh. Nag-message ako na kung pwede deliver. Sabi eh, kasi nga midnight, di ba? Wala na <laughs> sa Gentry pa yun. So, General Trias, basta malayo. So, imagine naman, nandito ako sa Tanza to Gentry. Eh, medyo may malapit silang branch dito lately sinabi sa akin. So, dyan daw gagawin yung order ko. And then yun, by morning, ito na nga, nag-message ulit yung address, blah, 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 nilagay ko na because isip na talaga, order na ako. So, ngayon, 9 to 10, i-deliver na nila. So, by this morning, gagawin na nila lahat na yun. Parang iniisip yata ng, ano, ng seller na to eh. Grabe, rush, rush. <laughs> This oras ng gabi, nag-ano ka, tawag ito, nagtitingin ko magkano yung mga price, ganyan, ganyan. Di yun nga. Na, aantayin ko lang siya. Kung makakain ko na yung cravings ko. Ang tagal-tagal na yan. Ilang, I think 3 months na ngayon. Hindi pa rin talaga siya kasi minsan may mga cravings ako na ano, hinahayaan ko muna siya. Baka nga sabi nga cravings lang. Yung pagkatapos ng a while or ilang months din mawawala. Pero siya as in, daig pa ako naglihi. 'Di ba? Di ko talaga siya makalimutan. Tapos panay siya lumalabas, lumalabas sa ano ko, sa wall ko ba, sa Facebook ko. Lahat na yata ng mga shows lumalabas doon. Tapos pumunta ako sa Messenger, ganyan, ganyan. Maraming iba-iba. At saka isa iba-ibang branch. Just dyan talaga ako nagki-crave. Sabi ko, grabe naman, nasarap-sarap nito. Parang, lalo na yung green na maanghang. Iniisip ko, ano kaya to? Ganyan, tapos may itlog-itlog, may, ewan ko yung yellow, ano ba yun, mango. Yung na-ignorant ba ako? Kasi hindi pa ako nakatry yung iba. <clears throat> Yung na-try ko lang kasi, yung normal lang. Dati kasi yung nasa gym pa ako, 2002 yata, 2001. May one of customer kami doon na si, nakalimutan ko. Yun ay nagtitrain din doon dati. Pag napunta siya, pinsabi niya may branch daw silang gano'n. Nakalimutan ko na yung pangalan, di ko rin siya friend sa Facebook. Ngayon, dinalhan niya ako ng, ano, ng free taste. Isang gano'n ng styro. Ang sarap! Anim na piraso. Sabi niya, dami to, try mo yung ano, ganyan, ganyan. Try ko, ang sarap talaga. Tapos sabi ko, paano ba yung ano nito? Yung tawag, hindi ko pa alam may ano yun sa loob, eh, may May carrots, carrots yata yun. Basta masarap siya. So, until noon, until now, napasok sa utak ko na gusto ko yung iba naman. May iba yung lasa ba? Gusto ko subukan. Bago man lang ako tumanda. <laughs> Char. Drama. Kasi, ayun, in-order ko na nga. So, mamaya antayin natin kung anong lasa, anong hitsura, kung same na same talaga yung dumadaan dyan sa wall ko. As in, ire-review natin mamaya kung anong lasa niyan. Sushi ng Gentry. So, guys, wait muna kayo.